Magandang hapon po. Magandang araw. Farmer, dito po ako sa Santa Catalina. Bibili po ako ng ipa. Dito po ako bumibili ng ipa or darak ng palay kung meron. Boss, pabili! Kano isang sako? 100?
4.
4.
Ng 4 kilos. Langga.
Pagka dalawa magkano?
Ha?
Pag dalawa magkano? May bigas kaya?
Wala.
Wala kayong bigas. Dati meron na yan. Ah.
Pagka nag-ano eh. Wala nga yung palay masyado.
40 rin ah.
Oo.
Bago rin, bago naman.
Bago, bago.
Bawas ng konti pare.
<laughs> Ay, mababa na yan.
Diba? Dalawa sako.
Wala, mababa na yan. Kaya
Ah, siguro yan, kasama mo dyan.
Kano?
Sa loob.
Ah.
Okay.
Kakarga ko dyan.
Ano ba?
Para pantay. Ay, pambaboy mo?
Baka?
Baka? Dami.
May tatlo eh.
Gano'ng katagal niya?
Ewan ko lang. Depende sa takaw.
May tagapag-alaga ka?
Meron ay ano, napabalik na sa amin.
Ah, binigay na sa uli-uli.
Pinauli, hindi tutubo siya eh. Umutang na ng umutang. Ay di binalik na.
Ay, paano yung inutang?
Ayun ang malalaman kung kailan napapabalik.
Ay, yun lang ang masakit. Sabi ko lang po.
Mga farmer, ayan. Taas na ngayon, 400 na isang sako. Dati 200 lang to. Kaysa naman sa palyat, ay ang palyat ay 580, 550. Parehas lang maganda yan, parehas masustansya. Pero magdadarak naman muna tayo ngayon, lagi na lang ang palyat eh. Baka sawa ng baka sa palyat. Darak ng palay. Lagi. Okay, nakautang na eh, hindi na uli makautang eh. Kaya siguro tinamad na.
Okay. Tinamad na, hindi makautang. Ang ganda niyang panalingan. Isabit.
Wala malalaglag. Parang natagilid.
May Martin eh.
Nakikitulak na lang ako basta.
Ah.
Tara. Salamat. Tigas naman gulong.
Ganda ng gulong naman.
Malaki naman yan.
Bundok kayo niyo, bundok.
Hindi, mabuti.
Tama buti.
Salamat ah.
Dahan na.
A few moments later.
Ano gayre? <laughs> Tumumba ang aking motor. Ang hirap ng daan din sa amin. Dumulas ang gulong. Full tank pa naman ng gasolina ko ngayon. Baka rin tumapon. Sanay na din yung tatay. Eh, ano nangyari? <laughs> Ito yung pinatali ko eh.
Kunin ko na lang ng tricycle. Tumba pa eh, kalapit ko na yun na lang ang bahay namin. Hindi na kaya. 80 kilos yung bumiti na ito. <clears throat> Oo. Kawawa naman rin aking kargahan rin. Tumba pa. Asa, wala naman damage. Sisimutin ko lang mamaya, kakarga ko sa tricycle. Aming top down. <laughs> Maganda ng tumukod kasi ito kaya hindi masama ang tumba. Sobrang bigat. Hirap ng daan dito sa amin. Ang lakas ng ulan ng mga nakaraang araw. Kunin ko rin aming tricycle. Mahigit malapit sa bahay. Hindi mahirap manimot. Nakakaunti na ka-farmer eh, ilang metro na. Natumba pa doon. Ah. Mahigit din na sa amin, dito sa may kalsada. Hindi ng daan din sa amin. Natin kakarga sa tricycle. Ate binili darak. Mabababa ang halaga. 400 ang isang sako. Pero ang 400 mahal pa rin yan para sa presyo ng darak. Gawa ng dati nabibili ko lang yan 200 nung pandemic. Eh wala pa namang masyadong nung pandemic kasi so parang ay bumaba ang presyo ng darak gawa ng sumabay ang ASF noon. 4 na taon na nakakalipas. Kaya mababa ang presyo ng darak noon. Ngayon ay marami nag-aalaga na uli ng baboy. Kaya ang Presyo ng darak ay tumaas na ulit. Dito sa amin ang tawag dito ipa. Sa ibang lugar darak. Kapag sinabing ipa sa ibang lugar ay balat ng palay. Sa amin dito sa amin, ang balat ng palay ay bualaw. Yan. Kaya yung iba nalilito. Pag sinabing nung iba na kung masustansyang ipakain ng ipa, yung iba natatawa. Ang gawa ng iba ang alam ang ipa ay balat ng palay. Yan. Pero ang ipa sa iba ay dito sa amin ang ipa ay ito, darak. Yan. Ito ay 40 kilos din. Kaya medyo mabigat. 10 ang kilo ng per ng darak. Yan. Hindi ko lang alam kung makakalis rin tricycle namin din. Ang lambot ng lupa. Oh. Kaya doon ako nabili ka farmer kahit malayo, gawa ng bago. Bago ang darak doon lagi. Gawa ng yun ay bayuhan ng palay. Ang binilhan ko ngayon. Ay sa iba't sa tindahan ng mga sa mga tindahan. Pag ako bumibili minsan luma, ayaw kainin ng baka. Kaya parang ibis na nakakatipid eh, lalo lang napapagastos. Miwali na tarang welding ng aming motor ah. Ah, bulok na. Sana makaahon. Oh, hirap ng daan. Kumakaibot ang gulong oh. Hindi mahirap. Lipat kayo ng kambing. Naglipat kayo ng kambing. Hindi nyo tinatali ang kambing. Yung inahin, hindi nyo tinatali. Baka makakita na churol din. Nagalit yun.
Diyan mo na ilagay.
Konti pa. Natumba ako doon eh. Diyan sa may daan, ay kalambot eh. Oh, farmer. Parating din.
Yan mga kaparmer. Dali lang makakaisang puno pag malago ang kumpayan. Ang sako. Mga makakaisang sako na ito. Yan. Hindi ko lang sigurado kung kakainin. Parang minsan may baka nga ayaw kumain ng ganitong damo. Kung tataktakan ng kumpay. Kung kakainin. Baka hindi sanay sa damo gana rin. Kaya malalaman. Kung kursunada o hindi. No, kinakain din. Ganda. Ang kunat. Mga tatlong buko lang. Ayos na. Ito'y naibaon sa lupa. Ang bilis ng sumibol. Lalo ngayon maulan. Tigas na. Sabi po. Ito naman po yung putol ng buntot. Matakaw din to. Hindi ko na lahat sa kanya. Ay. Kain. Lalo yan bukas pag naturukan. Ano yung putol ng buntot mga kaparmer. Na nabili sa Padre Garcia. Pakita ko sa inyo ang puwit.
Hindi na inikutan ng mag-aalaga ko. Hindi in-inspeksyon ng puwit eh, no? Ito nyo. Oh. Putol. Yung sa mismong sinisibulan ng balahibo. Pero malaking baka na ho. Oh. Aray, nakaka-apekto yung diferensyang gayan sa baka. Kahit pa sabihin na timbang ng baka ay hindi nagbago, pag may diferensya ang baka, ay napupula na mamimili. Ang takaw ho. Ito nyo, yung katawan kapar meron gano'ng kahaba. Oh. Kasi napabayaan. Kaya nagkalabas na ulit ng ano, lumabas na ulit ang bubusugan, no. Haba ng baka nga rin, laking baka. Edad ano na rin, 3 taon. Sure nga rin, bakang norte din. Mabili sa Padre Garcia. Kaya kayo ka-farmer, pag halimbawa kayo bibili sa mga parada, ikutan nyo ng ikutan ng baka. Gawa ng minsan ay may diferensya, kaya minsan ay binababaan nilang halaga, may diferensya. Yan ay minsan tinatahi lang, tinatahi yung balat para kumapit. Kumapit ang balahibo. Pagkalipas na isang linggo, bulok. Malalaglag na lang. Oh. Laking baka na niya, ka-farmer. Kaya ako nagtataka bakit ang mga tao di wala pang 200. Ay, isa-isa, kumpay natin eh. Oh. Gustong gusto niya. Pero araw-araw ay gana rin makaka-recover. Hindi naman sobrang hina ang katawan. Ay, kaso nga lang eh, di nagtataka nga ako bakit sa dami ng naipakain na feeds ay hindi gumanda ang katawan maigi. Ayun. Takaw ng kumpay. Ang ating kumpay yung kanina. Yung ano, bukas ko na lang ipapakain yung darak. Gawa ng medyo pagabi na. Mamamahinga naman ako. Dami ko tuloy gawain ngayon. Ang plano ko ay ako'y magagawa ng maraming pantusok at ako'y gawa nga ng may mga na-order. Ay baka hindi ako makagawa ng marami. Hindi ko rin makakagawa ng kaunti. Marami hindi. Gawa na rin, asikasuhin pa. Hayop. Abala din nga eh. Yung isa hindi ko makita ko sa nilagay ng aking tatay, pero yun ay doon lang kanina eh. Sa may kanluranan. Ay, ibig na ibig ang kumpay oh.
Maubos yan hanggang magdamag. Bukas ulit tayo mangungumpay ka-farmer, bukas ng umaga. Tapos pakain ng darak. Ang darak dito sa amin ho, 400. Sa inyo ata, sa inyo ay sa iba ay ang darak ay 300. Dati 200 lang ang kuha. Di bale na, kaysa naman sa palyat ngayon ay napakamahal. 580 ang isang sako ay 40 kilos lang din ang laman nun. Ang kulay puti ay 650. Mas marami ang laman. Pamahal na pamahal ang pamakain natin. Ayan ka-farmer. Sana ay gumanda na ang presyo ng baka para mabenta na, madispatcha. Hindi kakayanin ng tatay ko pagka ganito karami. Marami din gawain ng aking tatay. Ayan, paano ako farmer? Hanggang dito na lang muna. Mahaba na rin naman ang ating video. Marami pong salamat sa patuloy ninyong panonood sa ating channel. Hindi pa ako nakakabili nga pala ng baka. Gawa ng wala pa naman text sa tawag doon sa aking kinukunan. Eh, may dalawang kausap kaming tao na mag-aalaga. So pagka tumawag yung si Sir Junjun ay di pupunta tayo. Nung nakaraan hindi ako nakakuha gawa ng mga native ang dumating, mga tag 50 ang halaga. Eh kaso eh, ang sagad na siguro pag tumaba ay mga 65 yung gayong baka. Kaya hindi na ho muna namin binilhan. Susunod na lamang pag may dumating na magaling-galing. Sabi ko tawagan na lang ako pag may dumating na bago. Ako naman ay, kami naman ay mga dalawang barangay lang ang pagitan doon. Paano mga kaparmer, hanggang dito na lang ulit. Ako'y mag-update ulit sa inyo baka bukas o sa makalawa. Bukas ay tuturukan ko ring bakang ito. Tsaka yung dalawa pa ng lalong tumakaw. Oh, napakatakaw naman eh oh. Ayan, maraming salamat po. Ingat po kayo at God bless mga kaparmer. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Hanggang dito na lamang po.